Ako alam sa inyo ng bilyarang ito.
Ang bilyarang ito ay may sukat na 70 pligo na plywood.
Grabe, laki-laki nito. Ano, ano, ano?
At imagine ngayon lang kayo makakita ng ganitong kalaking bola ng bilyaran.
At ganito kalaking tako pwedeng panghaligi sa bahay.
At proud akong sabihin
na tayo na lang ang nakakagawa nito! Sasaguhin na namin to!
Up! Tisasan muna natin.
Tisasan muna natin. Ayan. Okay!
Padulas, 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 okay.
For today's video ay gagawa kami ng pinakamalaking bilyaran sa buong mundo. Parang wala lang kung titingnan. Pero ganito kami kaseryoso sa kalokohang ito. Kahit this is for entertainment purposes, naubos pera ko dito.
At gumastos ako ng 200,000 plus para sa kalokohang ito.
Welcome to day 6. Di ko alam na ganito pala ang mangyayari at ganito ka-hassle.